May mainit na update si Echo patungkol sa pinaggagawa nito ni Janine. Sa mainit na usapin ngayon, tila lumalabas na rin ang katotohanan. Wala pa rin tigil itong si ex-love team. Hindi titigil hanggat walang reklamo at pagkompronta. Hindi na kami nagtataka kung bakit patuloy ang bashing. Pinangungunahan naman pala niya. Yung Alibi series, nakakalungkot ang nangyayari sa totoo lang. Paano ba naman? Imbis na mae-excite ang iba na manood sa Prime, panay ang upload nila sa ibang social media platform. Kaya ang ending, imbis na mag-subscribe pa, ayun, naghihintay na lang sa mga upload. Maiiyak na talaga sa inis. Imbis na maganda ang rating sa Prime, maraming nagmamagaling na akala mo pag-aari nila. By the way, naglabas naman ang Team Alibi Series o Team Kim Chiu. Sinabihan na kapag hindi pa tumigil, marareklamo na sila. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, tama iyan Echo, layasan mo yung babae na iyan. Mas mabuting single ka na lang o maghanap na deserving. Marami pang iba, huwag ikulong ang sarili kay Jay. Damay pa pati ang iyong career kung magkataon. Kapag nag-stay ka pa sa ganyang babae, maaaring marami ang mawala sa'yo ang iyong kasikatan ng mahabang panahon. Maging matalino at huwag hayaan na sirain din ang KimPau. Let go na lang. Ilan lang yan sa mainit-init na chika patungkol sa KimPau. Dami na rin na dito si Janine Gutierrez at Jericho.